Escudero, isiniwalat ang pagbubuntis ni Heart Evangelista sa ibang lalaki. Isang nakakagulat na revelasyon ang ibinahagi ni Senador Chiz Escudero kamakailan. Sa isang panayam, isiniwalat niya na buntis si Heart Evangelista ngunit hindi siya ang ama ng dinadala nito. Ayon sa senador, matagal na umano niyang napapansin ang pagbabago sa kilos ng aktres. Kinumpirma niya na dumaan sila sa masalimuot na yugto ng kanilang relasyon bago niya nalaman ang buong katotohanan. Ani Chiz, mas pinili niyang magsalita upang matigil na ang mga haka-haka. Wala pa namang pahayag si Heart hinggil sa isyo. Hiling ni Escudero na sana ay igalang ng publiko ang kanilang pribadong buhay. Maraming netizen ang nagulat at nalungkot sa balitang ito. May ilan ding nagpahayag ng suporta kay Chiz sa gitna ng kanyang pinagdadaanan. Sa ngayon, wala pang linaw kung ano ang magiging kinabukasan ng kanilang pagsasama.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.